Palayan oh. Palayan, palayan. Ayan, lapad ng palayan dito. Rice field. Tillering stage pa yan. Malapit na yan mamunga. Apat na buwan. Ito, oh, mga palay. Taba yung tubo. Ito yung mga kanding oh. May kanding. Daw kanding. Kusog ano ran oh. Kaya ma putik ang daan. Malakas ang ulan kagabi. Malaking puno dyan. May malaking puno ng mangga. Daming manok dito na pangsabong. Yan oh. Daming manok na pangsabong oh. Ayan oh. Kadamo. Ito, nagturugas na yun ng mga okra.
Gani. Kay para kaadlaw gud.
Turugas na. Mga baw-baw na lang ko sa si. Pabayan na ng tugas ay napag-intra kay ma kuan ini. Tiga naman. Hmm, turugas ang mga okra oh. Yan. Kulang sa abono ng iya. Tugas na ni. Mga okra. Tiga na. Hmm? Sobrang gulang na yung iba. May nabuhay na rambutan oh. Yan. Sobrang gulang na yung mga okra.
Hmm. Ay, sobrang gulang na oh. Ayan, dami namin mga okra dito oh. Tugas na. Sobra nakatugas ang mga okra. Ayan oh. Mga saging dito. Ito yung mga bagong tanim oh. Ayan, malapit na yun mamunga. Ayan. Ganda ba? Malapit na yun mamunga. Ito, ah, tanim doon oh. Hindi pa na cultivate yung area. Ayan, mga bagong tanim yan oh. Latundan. Ito. Ayan. May mga latundan na oh. Ayan, malapit na yan ma tugas. Oh, may mga bagong puso. Saging. Ayan. Hindi oh, purmusa. Ayan oh, purmusa. Ito meron naman itong ano, latundan oh. Ayan. Ito may mga puso na. Mag-uli ng mga bunga ayan oh. Meron kami mga tanim na tubo dito. Ayan. Ayan oh, mayroon pang latundan. Sa may dulo meron din doon oh. Latundan. Doon oh. May mga tanim doon oh. Mga saging. Ayan mga bagong ano, pila-pila kalagay ah. Hindi galing na ayos yung mga pan, mga kahon ng ano, palayan. Ang daming damo. Hindi pa na ano ng ito yung sagingan namin ah. Ayos na. Yung summer, ano yung tubo. Ngayon medyo okay na tubo kasi nag